Hindi ko ginustong mamatay yung anak ko. Pero mas lalong hindi ko kayang nakikitang nahihirapan siya. Bakit ako? Bakit kailangan sa akin pa mangyari lahat ng to? At mas nagkaroon pa ako ng oras para makinig sa mga kwento mo simula nung mag-lockdown. And now, I found myself writing my own story. Itago niyo ako sa pangalang Ashlie. twenty years old, isang call center agent. And this, seventeen years old ako, second year college nung mapilitan akong tumigil sa pag-aaral. Kasi nalaman ng pamilya ko na may boyfriend ako sa school. Pero wag niyo muna akong husgahan kasi kahit may boyfriend ako, I was a consistent dean's lister. Advanced nga ako nag-aral eh. At nag-aral ako sa isang sikat na university sa Manila. Isa akong scholar. Rumaraket din ako habang nag-aaral. Nag-online selling ako ng mga leche flan at nag-tutor sa mga estudyante na nahihirapan sa math subjects nila. Kaya wala akong nakikitang mali sa pakikipagrelasyon ko, maliban na lang sa religion ko. Kaya nung nalaman ng pamilya ko na may boyfriend ako, agad nila akong pinauwi sa probinsya. Isang araw nasa trabaho si Papa nang sumugod sa bahay yung mga tito ko sa side ng mama ko at pinagtulungan nila akong bugbugin. Galit na galit ako nun sa papa ko kasi wala siyang ginawa nung nalaman niya yung nangyari. Takot kasi siya sa mga kamag-anak ni mama. Eh matagal nang patay ang mama ko kaya papa ko yung nagpalaki sa amin nag nag-iisa kong kapatid na babae. Na-ospital ako matapos nila akong bugbugin kasi inatake ako ng asthma. At dahil minor ako at bakas sa katawan ko yung mga pasang tinamo ko sa nagawa ng mga tito ko, the doctor asked me privately kung bakit may mga pasa ako. I told him the truth. At pinasulat niya sa akin yung exact address namin para sa mga susunod na araw, eh merong D S W D staff na pupunta sa bahay namin. Gusto niya rin sanang makuha yung phone number ko pero kinuha rin ng mga tito ko yung cellphone ko eh para tuluyan na akong mawalan ng connection sa boyfriend ko. Naghintay ako ng ilang araw pero walang dumating na taga D S W D.
Pagka-uwi namin ng bahay, galing sa ospital, nakiusap ako sa papa ko noon na tatapusin ko na lang yung semester na to. Second sem na kasi noon at dalawang buwan na lang, matatapos na yung second year college. Ayaw sana akong payagan ng papa ko pero nagmatigas ako at pumasok pa rin ako kinabukasan. Nalaman ng boyfriend ko, si Edwin, at ng mga prof ko yung nangyari sa akin. Awang-awa sila. Pero nakiusap na lang ako na wag na silang makialam kasi ayaw ko nang mas lumala pa. Fast forward, natapos ko yung second year college at nagbakasyon na. Nag-iyakan pa nga kasi, nag-iyakan pa kami ng mga klase ko nung last day kasi alam nila na hindi na nila ako makakasama next school year. At nagkatotoo nga. Supposed to be third year college na ako. Umaasa ako na baka magbago isip ng papa ko na pag-aralin uli ako kasi sayang yung scholarship ko eh. Pero nanindigan siyang wag akong pag-aralin. Naging tambay ako ng ilang buwan. Hindi ko man lang na-experience magdebut kasi wala rin namang pupunta dahil pinagbawalan akong makipagkita sa kahit sinong kaibigan o kaklase ko. Ganun pa man, nabawi ko yung phone na kinuha sa akin ng mga tito ko. Pinareport ko as stolen yung phone kaya hindi nila napakinabangan. Andun lahat ng mga importanteng files ko. Unti-unti, nagkaalabuan na rin kami ni Edwin. Ilang beses akong nakiusap na makipaghiwalay pero palagi siyang nagmamakaawa kasi hindi raw niya kayang mabuhay nang wala ako. Then, dumating na eighteen years old na ako, nag-decide akong mag-apply ng trabaho as a call center agent. Luckily, natanggap ako sa unang application ko. Excited ako noon, first job ko eh. Wala rin naman akong ginagawa sa bahay at malapit lang, malapit lang din sa amin yung workplace kaya pinayagan ako ng papa ko. Hindi na rin kami masyado nag-uusap ni Edwin kasi busy siya sa acads niya. First day ko sa trabaho, naging awkward yung feeling. Paano kasi? Ako yung pinakabata. At yung mga katrabaho ko karamihan may mga anak na malalayo yung agwat ng edad nila sa akin. So, feeling ko nung una hindi ko sila makaka-vibes. Ganoon pa man, pinakasamahan nila ako. Baby girl pa nga yung tawag nila sa akin kasi ako nga raw yung bunso. Nung nag-i-introduce yourself na kami sa training, may isang lalaking pumukaw ng atensyon ko. Itago natin siya sa pangalang Lucas. Matangkad, medyo chubby, pero may itsura. Siya lang kasi yung bukod tanging kaedad ko at masasabi kong marami kaming similarities. Tinutukso kami ng mga katrabaho namin. Sabi nga nila kung ako raw si baby girl, si Lucas naman ang baby boy. Hanggang sa iyo, naging magkaibigan kami. Alam niyang may boyfriend ako. Pero alam niya rin na wala na akong feeling sa boyfriend ko.
At dahil na rin sa panunukso ng mga katrabaho ko, tuluyan na kaming na-fall sa isa't isa. Sobrang saya ko pagkasama ko siya. Kahit lagi kami nag-aasaran, eh para bang ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya. Pero kahit alam naming mahal na mahal namin yung isa't isa, di pa rin kami umaamin kasi nga may boyfriend pa ako that time. So ginawa ko yung sa tingin ko ay tama. Nakipagkita ako kay Edwin at sinabi ko lahat-lahat. Alam naman niya even before na magkaibigan kami ni Lucas kasi naikukwento ko sa kanya si Lucas. Pero sa pagkakataong yun, inamin ko na rin na gusto ko yung kaibigan ko. Tuluyan na ako nakipag-break at pumayag naman siya. Agad ko yung ipinaalam kay Lucas. Umiyak ako kasi kahit papaano ay nakukonsensya akong nasaktan ko si Edwin. Lucas comforted me hanggang sa maging okay ako. Then eventually naging kami. Pinakilala niya ako sa side niya pero ayun, tanggap niya na hindi ko siya maipapakilala sa side ko dahil nga sa religion ko. Naging masaya yung relasyon namin ni Lucas kahit natago. Nakakakilig. Nakakatuwa. nineteen years old nga lang ako nung mabuntis niya ako. Halos gumuho yung mundo ko noon. Natakot ako hindi para sa sarili ko kundi para sa mag-ama ko. Hindi ko na kasi kayang isipin kung ano pa yung pwedeng magawa ng pamilya ko sa aming tatlo pag nalaman nila. Pero yung takot na yun nawawala dahil kay Lucas. He makes sure na walang masamang mangyayari or he makes me feel safe. Pananagutan niya raw ako kahit anong mangyari. Then agad kami nagpa-check up at inalam niya yung kalagayan ng bata. Three months na pala siya nung nasa tiyan ko. Nung nagpa-trans-V ako, grabe yung saya ko nung makita ko yung baby sa monitor. Parang isang tabletas lang. Pero pakiramdam ko sinakop niya yung buong puso ko. Tinago ko sa pamilya ko at sa mga katrabaho ko yung pagbubuntis ko. Kami lang ni Lucas at yung pamilya niya yung nakakaalam. Mabuti na lang nakikisama si baby kasi hindi siya halata. Five months na yung tiyan ko at sa wakas nalaman na namin yung gender niya. Lalaki. <laughs> Natawa pa nga kami sa pagkakasabi nung nag-ultrasound sa akin. Ay, may lawet! Sure ball to! <laughs> Kaya ayun. Pagkatapos sabihin niya yun, Mas lalo pa akong kinabahan. Pero excited din. Ipinagtapat ko sa best friend ko yung kalagayan ko. At sabi niya, eh nahalata naman daw niya pero hinintay niya lang na ako yung magsabi sa kanya. Tinulungan niya ako kung paano ko sasabihin sa papa ko. Kinabukasan, nagkaroon na ako ng lakas ng loob na sabihin kay papa. Nag-iyakan kami noon. At pinaghanap niya ako ng bahay sa Manila kasi nakakahiya raw na may nabuntis sa pamilya namin nung wala pang asawa. Ang hindi nila alam, nagsasama na kami ni Lucas sa Maynila. Nag-L O A ako sa trabaho at si Lucas na lang ang nagtatrabaho. Lumipat siya ng work sa Maynila para nababantayan niya kami ni baby. May ipon naman ako para sa panganganak ko. Sapat na rin just in case na masasaryan ako. At dumating na nga yung araw na parang manganganak na ako, March eleven. Kaya lang sabi ng midwife sa akin, hindi pa raw open yung cervix ko. Habang chinecheck niya yung tiyan ko, biglang gumuhit sa mukha niya yung pag-aalala. Neng, kailangan mong masasaryan. Hindi ko mahanap ang heartbeat ng baby mo. Isa line in lang ako nagpapacheck up kasi yun yung malapit sa bahay na inuupahan namin. Ay saan mo ba gustong manganak? Kung sa public kasi kailangan mo pang pumila. Pero mura yun compared sa private. Dagdag pa nito. Hindi ako nagdalawang isip. Sumagot ako agad ng sa private na po kahit magkano ang gastos. Agad akong sinugod sa ospital. Kasama ko si Lucas noon. Bakas din naman sa mukha niya ang pag-aalala pero mas nangingibabaw ang excitement sa aming dalawa. Finally, natapos na ang operation ko. Nung inilipat na ako sa kwarto ko, nadatnan ko si Lucas na naghihintay doon. Nakita ko sa mga mata niya yung pag-iyak niya. Kumusta si baby? Tanong ko sa kanya. Kamukha mo. Sagot niya ng may ngiti sa labi. Mahal, sabi ni Doc, may problema raw kay baby. Medyo malaki yung ulo niya. Hindi man lang daw siya umiyak. Halos madurog yung puso ko nang sabihin yun ni Lucas sa akin. Oo, lumabas ang anak ko nang hindi man lang umiyak. Idiniretso siya ng N I C U.
Dahil hindi siya humihinga pero tumitibok pa naman daw yung puso niya. Meron din siyang kondisyon na tinatawag na mild hydrocephalus, na kung saan ang ulo niya ay medyo mas malaki sa normal size na ulo ng bata. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Hindi pa ako makatayo kasi may epekto pa yung anesthesia na itinurok sa akin. Kinabukasan dumating sa ospital yung mama at kapatid ni Lucas na si Jason. Mas nauna pa nilang makita yung baby ko. twenty-four hours nang naka-incubate si baby pero wala pa rin pagbabago. Sabi ng doktor, brain dead pa rin si baby. Nung araw na rin yun, unang beses kong nakita yung anak namin. Grabe yung iyak ko nang makita ko yung kalagayan niya. Ang daming nakakabit na tubo sa katawan niya. At tanging mga aparatos lang yung tumutulong sa kanyang paghinga. March thirteen, umaga nun, nung dalawin ako ng pedya ng baby ko, kinamusta niya ako at ipinagtapat niya sa akin ang lagay ng anak namin. Andun kaming lahat, si Lucas, ako, si Mama Pia, at saka si Jason. Sabi ng doktor, malabo na raw makasurvive si baby. Ilang oras din daw siyang walang, halos walang buhay sa tiyan ko bago ko pa siya nailabas. Mabuti na lang daw at naagapan kasi hindi ako nalason. Ang sabi niya, kung mabuhay man daw si baby, eh mahihirapan rin siya dahil sa kondisyon niya. Humagulgol kami dalawa ni Lucas nung marinig namin nung sinabi yun ng doktor. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Sinabihan kami ni Doc na baka kailangan na raw namin mag-decide kung itutuloy pa namin o hindi. Lalo raw kasi lumalaki yung bills namin sa ospital pero ni hindi man lang nagpapakita ng progress yung bata. Eh wala naman akong pakialam sa pera. Kayang-kaya kong bayaran lahat ng gastusin kung buhay ng anak ko yung kapalit. Dumalaw uli kami ni Lucas para tingnan si baby. Umiyak na naman ako na umiyak at halos ikamatay ko yung itsura niya.
Sabi ng mga nurse na nagbabantay sa kanya, eh usually raw pag may patient sila doon, within twenty-four hours nagkakaroon ng progress. Pero sa kalagayan ng baby ko, mahigit forty-eight hours na pero wala pa rin. Itinuro niya sa akin yung tubo na nakata- nakakabit sa ilong ni baby. Sabi ng nurse, nakikita niyo po ba yung tubong yan? Dapat po clear white po yung dumadaloy dyan. Pero kay baby itim. Napakasakit makitang nahihirapan yung anak ko. Siyam na buwan. Nine months ko siyang dinala sa sinapupunan ko. Kinakausap ko siya na sana lumaban siya, na sana kayanin niya para mabuo na kaming pamilya. Sabi ko, anak, ready na yung mga gamit mo sa bahay. Oh, ikaw na lang yung kulang. Hinihintay kita, anak. Nakatingin pa rin ako sa kanya nung nagsalita si Lucas. At sabi niya, mahal, kawawa siya. Mukhang hindi na niya kaya, mahal. Huwag na natin siyang pahirapan. Napaisip ako, naguguluhan. Baby pa lang siya eh. Hindi niya deserve na mahirapan ng ganun. Sana sa akin na lang nangyari yun. Sana ako na lang yung nahihirapan ng ganun. Gusto ko siyang hawakan at yakapin. Kaso hindi pwede. Hindi pwedeng pumasok sa loob. Tanging sa salamin ko lang nakikita yung anak ko. Sabi ko, baka pag nahawakan niya ako, baka gumalaw siya, baka mabuhay siya. Nag-usap kami ni Lucas, tinambang namin lahat. Sa huli, nakapagdesisyon na kami. At yun yung pinakamabigat na desisyong nagawa namin sa buong buhay namin. Yun ay ang palayain ng pinakamamahal naming anak. Nag-sign kami ng waiver na magpapatunay ng pagpayag namin na itigil ang life support niya. Sobrang sakit. Pero mas masakit bilang ina na nakikita mong nahihirapan yung anak mo. Lalo na't sanggol pa lang siya.
March thirteen, seven forty-five p m tuluyan na siyang nawala. Wala na yung baby namin. Tinanong ko yung Diyos, bakit? Bakit sa akin pa kailangan mangyari to? Maraming babae dyan ang nagpapalaglag ng baby kasi ayaw nilang panindigan yung anak nila, pero bakit ako? Bakit ako? Napakasakit nito. Agad na dinala sa morgue yung anak namin at sa pagkakataong yun, doon ko lang siya nahawakan. Napakalambot ng balat niya. Kamukhang kamukha ko nga siya. Boy version ko, kumbaga. Hindi ko siya nabuhat kasi masakit pa yung sugat ko. Sinubukan din ni Lucas na buhatin siya pero natakot din siya. First time kasi namin magbuhat ng sanggol at natakot kami na baka malaglag namin siya. Hinimas-himas ko yung mukha niya nang mapansin kong nakangiti siya. <laughs> Nakangiti siya. Ang ganda ng ngiti ng baby ko. Siguro sign yun na masaya na siya. Napayapa na siya. At wala na siyang nararamdamang sakit. Paulit-ulit namin inaalikan yung anak namin. March fourteen, inilibing agad si baby at alam niyo yung pinakamasakit. twentieth birthday yun ni Lucas. Ang sakit. Nasa mismong kaarawan niya dapat sana magsa-celebrate kami pero sa halip naglilibing kami ng anak namin. Iyak kami ng iyak. Halos mawalan ako ng malay sa sobrang sama ng loob ko. Pagkatapos ng libing, nagawa ko pa rin batiin si Lucas ng happy birthday. Sinabi ko na masaya pa rin naman yung birthday niya kasi sa wakas, nakapagpahinga na yung anak namin. And that was something that we should be thankful for. Masaya na siya sa piling ng Diyos. May guardian angel na kami. Sana maintindihin, maintindihan niyo. Hindi ko ginustong mamatay yung anak ko. Pero mas lalong hindi ko kayang nakikitang nahihirapan siya. Yun yung sa tingin ko na pinakatamang desisyon. Pinakamasakit pero yun yung pinakakinakailangan. Tanggap ko na may dahilan ng lahat. Anak, sana mapatawad mo kami. Kung naging ganun yung desisyon namin. Mahal na mahal na mahal ka namin ng daddy mo. Bantayan mo lang kami, ah. I love you. See you soon.
Salamat sa pagbabasa at pakikinig. Muli, ako si Ashlie.
Thank you so much for watching and listening the story.